Team 3 Bros at Mr. Encabo nagulat sa tawag ng referee dito. At bakit kaya? Tara ating balikan kung ano talagang nangyari dito. At yun na nga, parang natamaan talaga yung ring kaya galit na galit dito si Mr. Encabo. Ha ha ha! Napakamot na lang sila bossing dito. Andito pala tayo sa Game 2 semis round ng Ignite Basketball Club. At ang maglalaban ay ang Team Head High versus Team 3 Bros. Lamang pala ng isang panalo ang Team 3 Bros dito. Labanan pala ito ng mga playing coach, Mr. Lamparas ng Team Head High at si Mr. Encabo ng Team 3 Bros. So balik tayo sa ball game. First quarter pa lang, nagiinit na si Mr. Pileteros dito. Bigay todo talaga sa pag-ambag ng score at saka pagbigay ng mga assist sa kasama niya. Parang nagtala siya ng 7 points dito sa first quarter pa lang. At hindi lang yan, napaka-shooter din pala ito sa tres. Yun, pasok! Yes! 3 points! Pero hindi rin pala basta-basta tong Team Head High. Andito pala si Mr. Milbar, ang legit center nila. At saka si Mr. Lagare, ang ganda ng mga hustle play niya dito na ibigay niya kay Mr. Lamparas. Easy 2 points yan. Grabe din kumayod sa ilalim nito si Mr. Lagare. Yun, kita mo yun. What a turnaround. Easy 2 points. Kaya nagtapos ang first quarter, 16-19. 3 points lang lamang ng Team 3 Bros. Wow, ang galing naman. Ang taas naman ng talon ni Mr. Magsayo dito pagdating ng second quarter. Siya lang naman ang high flyer ng Team 3 Bros. Hindi pwedeng hindi dikitan sa ilalim kasi lumilipad ito at napapalakpak ang mga fans dito. At eto pa, isang monster rebound. Wow, grabe! Ang galing naman at kino-court to court pa niya at ipinasa sa kasama. Yes, easy 2 points yan para kay Mr. Demoral. Pero hindi rin patatalo ang Team Head High dyan. Andito rin si Mr. Palomares, nagmamaw sa ilalim and one pa. Napakagaling din itong power forward para sa Team Head High. Maasahan talaga, lalo na sa mga perimeter shots niya. Nagtapos ang second quarter ng 24-36, lamang 12 points ang Team 3 Bros dito. Pagdating ng third quarter, nagpakitang gilas naman si Mr. San Juan dito, ang scoring machine ng Team 3 Bros para sa third quarter. Siya lang naman ang hero nung first game nila, ang buzzer beater shot niya. <laughs> Napaupo pa siya doon. Pero nagmamaw din si Mr. Milbar dito para sa Team Head High. Halos hindi mapigilan sa ilalim. Andito rin yung legit shooter nila, si Mr. Pili. Grabe, napaka-shooter sa tres ng batang to.
Bang! 3 points! Pero sa third quarter pa rin, nagmamaw si Mr. Dimoral dito. Hindi umubra yung mga score ng Team Head High dito para sa Team 3 Bros. At bahagyang natambakan ang Team Head High dito. At eto pa, napakabilis naman talagang tumakbo ni Mr. Dimoral. Nagtapos ang third quarter, 43-57. Lamang ng 16 points ang Team 3 Bros dito. Pero nagrally ang Team Head High dito pagdating ng fourth quarter. At yun na nga, naibaba nila ang kalamangan sa 8 points na lang, last 3 minutes, 59-67. Pero Mr. Incabo, hindi papayag dito, tumira siya ng 3, bang! 3 points! Kaya natapos yung laro, napanalo ang Team 3 Bros, pasok na sila sa finals. Congrats sa inyo! Siya, bago natin panoorin yung game highlights nila, meron muna akong pasasalamatan yung nagbigay ng mga stickers ko at saka t-shirt ko. Thank you po. Project Alakdan Official Distributor, Alakdan Line, Alakdan CN Ko Shamo, CN's Native Lechon, CN's Native Lechon, baka naman. <laughs> Lamparas. Lagare.
Sige naman. Wala na shot.